Alam mo ba kung paano nagre-refuel ang F thirty-five habang nasa ere pa? Hindi siya basta hihinto. Sa gas station dito pumapasok ang tinatawag na aerial refueling. Isipin mo may malaking tanker aircraft na parang flying gas station. Lumilipad ito sa taas ng twenty to thirty thousand feet. Habang nasa ere, lalapit ang F thirty-five ng dahan-dahan just a few meters behind the tanker. Dito na papasok ang refueling boom o kaya hose and drogue system, depende sa version. Yung boom, parang mahabang metal arm na kinokontrol ng operator ng tanker. Ikinakabit diretso sa fuel receptacle ng F thirty-five. Kung hose naman, parang flexible na linya na may basket sa dulo, at yung F thirty-five pilot mismo ang dahan-dahang isasalpak doon. Kapag connected na, gallons of jet fuel ang dumadaloy diretso sa fighter, habang pareho silang lumilipad hundreds of kilometers per hour. Safe, precise at engineered para hindi magka-leak kahit nasa gitna ng turbulence. Ganito nire-refuel ang F thirty-five kaya kaya nitong lumipad ng mas matagal, mas malayo at manatili sa mission nang hindi agad bumabalik sa base. Thanks for watching.